Los Angeles Lakers target si Trae Young para sa blockbuster trade, pero bago yan, sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers kontra Brooklyn Nets kanina sa score na 102-101, naging usap-usapan ang pambihirang performance ni Austin Reaves. Bukod sa mahusay na laro ni LeBron James na nagtala ng 29 points, 7 rebounds at 8 assists, si Reaves ang naging bida na nagtala ng career high na 38 points na may kasamang 3 rebounds at 3 assists. Pinangunahan niya ang Lakers upang makuha ang tagumpay sa isang dikit na laban. Hindi nga nakapigil ang depensa ng Brooklyn Nets sa dominasyon ni Reaves sa buong laro. Malinaw na ipinakita niya ang kanyang husay, lalo na sa harapan ng kanyang teammate na si D'Angelo Russell, kung saan ilang ulit niya itong tinirahan ng harap-harapan.
Category. Reaves over the defender, D'Angelo.
Ang kumpiyansa at angas na ipinamalas ni Reaves ay nagbigay inspirasyon hindi lamang sa kanyang mga kasamahan kundi pati na rin sa kanilang mga tagahanga. Marami ang naniniwala na si Reaves na nga ang susunod na franchise player ng Lakers. Ipinapakita niya ang kalidad ng paglalaro na pang all-star level, kaya't hindi malayong makita siyang maglaro sa All-Star Game sa hinaharap. Ang kanyang determinasyon at talento ang nagbibigay ng bagong pag-asa para sa kinabukasan ng Lakers, lalo na sa gitna ng kanilang laban sa mas mahigpit na kompetisyon ngayong season. Samantala, usap-usapan ngayon ang posibleng blockbuster trade na ini-explore ng Los Angeles Lakers para makuha si Trae Young habang papalapit ang trade deadline. Determinado nga ang Lakers na iangat ang kanilang opensa at maresolba ang kanilang mga kahinaan sa fourth quarter. Ayon kay Eddie Bitar ng Fadeaway World, ang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Trae Young ay agad na magpapabago sa kanilang opensa na nagdadagdag ng dynamic playmaker sa tabi nina LeBron James at Anthony Davis. Si Trae Young ay isang game changer na may average na 23.1 points at league leading sa assist na may 11.9 assists per game ngayong season. Kilala siya sa kanyang kakayahang magdomina sa crucial moments. Eksaktong hinahanap ng Lakers na solusyon sa kanilang pagiging inconsistent sa clutch. Ang 23.1 points at 11.9 assists ni Young ay nagpapakita ng kakayahan niyang mag-take over ng laro sa mga importanteng pagkakataon. Ayon kay Eddie Bitar, sa proposed trade, ibibigay ng Lakers sina Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Dalton Knecht, at isang 2029 first round pick kapalit ni Trae Young. Bagamat mabigat ang trade package, ang pagkuha kay Young ay magdadala ng panibagong buhay sa Lakers. Ang kanyang elite pick and roll execution ay akmang-akma sa sistema ng Lakers. Sinabi pa ni Bitar, sa kakayahan ni Young sa pick and roll at pagiging clutch, magiging maayos ang sitwasyon ng Lakers pagkatapos ng trade deadline. Ngunit may kaakibat na risk ang trade na ito, lalo na't kasama sa package si Dalton Knecht, isang promising rookie na may malaking potensyal. Gayunpaman, ang Lakers ay nasa win-now mode kaya maaaring isakripisyo ang kinabukasan para sa agarang tagumpay.
Kung matutuloy ang trade, magiging malaking pagbabago ito para sa parehong team. Makakakuha ang Lakers ng versatile star na makakatulong agad sa kanilang kampanya, habang ang Hawks naman ay magkakaroon ng solidong return para kay Young. Sa paparating na trade deadline sa February 6, ang usaping ito ay tiyak na susubaybayan ng maraming fans.